If you have chosen FBM as your shipping channel, guys, please expect na meron po kayong dalawang shipping program na tinatawag. So yung una is yung tinatawag po na Easy Ship. And yung pangalawa naman is yung self-ship. Yung Easy Ship guys, every time na magkakaroon po kayo ng order, ipapadala nyo po yung product nyo or yung order nyo going to customer and si Amazon mismo yung magpipick up. Pag sinabi naman na self-ship, ibig sabihin po niyan, you need to arrange a third-party courier na kung saan yung third-party courier, kayo po, kailangan nyo po mag-contact ng kung sino man yung pwede nyo makontact ng mga couriers. Yes guys, I took a course from Travis Marciani. He was based in Amazon USA Marketplace. Isa po siyang American-Italian na kung saan nagtuturo siya mag-Amazon selling, pero doon nga lang sa Amerika. So what I did is, in-apply ko po yung pinag-aralan ko sa kanya and in-execute ko yung natutunan ko dito sa Middle East. Bali yung Amazon selling, lahat po ng marketplaces, same lang po yung concept niya. Magkakaiba nga lang yung approaches niya for each marketplaces. Pero halos same lang naman yung process nila kung mapag-aaralan mo. And ang pinagkaiba lang ng iba-ibang marketplaces is yung language barrier. So if you are living in Japan, so syempre kailangan mong gamitin yung lingwahe doon. Or if you're living in France, kailangan mong gamitin yung lingwahe nila doon. So yun lang po yung pinagkaiba ng dalawa. So again, I took a course. Syempre, mahirap din pag-aralan siya. But once na makuha mo na yung idea or yung concept niya, then pwede mo na siyang i-apply kung saan man gusto mong mag-Amazon selling. So basically guys, pwede naman po kayong hindi mag-stocks, pwede naman pong meron po kayong stocks, depende po case to case basis po yan. Sa tingin ko yung mga nagsasabi na kailangan mag-stocks ay mga nag-FBA po sila or yung tinatawag namin na fulfilled by Amazon. So technically kapag po mag-FBA kayo, kailangan nyo po mag-stocks or kailangan nyo po ng products on hand. Sa case ko naman, total naka-FBM naman ako. So it's either mag-stocks ako ng product or pwede naman hindi. So technically, ang ginagawa po namin is meron po kasi kami mga suppliers, local suppliers na kung saan, kung ano man po yung binibenta nila, yun po yung ina-upload po namin.
Bali, minomonitor lang namin yung stocks and every time na may order po kami from Amazon, dun lang po namin ino-order din yung products galing doon sa supplier namin. Then right after namin ma-order, tsaka namin ipapadala papunta doon sa customer namin. Again, case-to-case basis po yung nangyayari sa Amazon. Pwede po kayong mag-stocks or pwede naman hindi. If you're going to use Fulfilled by Amazon or yung tinatawag na FBA, doon po kailangan nyo po talaga mag-stocks kasi po hindi magla-live yung in-upload nyo na product if you're going to use Amazon FBA. So I hope nakatulong tong video na to. So please don't forget to follow. Yun lang guys, happy selling.
Isa sa mga challenges ng mga kababayan natin, kaya hindi po sila nakakapag-start magbenta sa Amazon kasi iniisip nila malaki yung kapital. You can start from 100 to 500 dirhams para lang po makapag-start. Even zero capital, pwede po kayo mag-start. Depende po yan sa inyo kung paano po kayo nagdidiskarte. I'll give you a tip guys ha. If you are an avid fan of Tabby and iniisip mo wala kang pangkapital para masimulan mo yung Amazon selling, well guys, this is it. Take advantage of Tabby. Ang maganda sa Tabby, you can pay them for up to 4 months without interest. Tapos yung mabibili mong products through Tabby, yun na po yung gagamitin mong product para po ibenta sa Amazon. Then, once na kumita ka, once na paubos mo yung binibenta mo, you can now start purchasing again and again and hanggang sa mabayaran mo yung una mong kinuha sa Tabby. And pwede na po ulit kayong kumuha from Tabby ulit, then do it again and again and again. Kung iniisip mo na kailangan mo ng malaking kapital, nagkakamali po kayo. <laughs> Hindi nyo po talaga kailangan ng malaking kapital. Diskarte lamang po. And you just need to start para po makapagbenta sa Amazon. I hope nakatulong tong video na to. If you have any questions, please comment down below and sasagutin po natin yan. Yun lang, happy selling mga kabayan.
Actually, I already created a video regarding sa trade license. There are different trade licenses po. Pwede po nyong gamitin yung tinatawag na e-commerce trade license to start selling po sa Amazon and Noon. Pwede po kayo magtanong sa mga agency, sa mga business setups agency na nag-o-offer po ng mga trade licenses. Yung e-commerce trade license, it will cost you approximately around 6,000 dirhams for 1 year. So that's renewable every year. So if you want me to give you a contact or recommendation, pwede nyo po akong i-DM. May ibibigay po ako sa inyong contact and pwede nyo po siyang kontakin with regard trade license. So kabayan po siya and mapagkakatiwalaan naman po. So if you want, I can share it to you. Hindi ko nga lang ma-post dito sa comment section because baka
ma-spam siya or ma-compromise yung number niya. So again, you can use any trade licenses like e-commerce trade license or yung general trading na trade license or yung tinatawag nilang Dubai mainland trade license. So yun lang. Happy selling, mga kabayan. Pagdating po sa mga suppliers, marami po tayong supplier. Number one nga po dyan si Alibaba. Pwede po kayo doon mag-order ng bulk. I also suggest guys na tangkilikin po muna natin yung mga local suppliers before po tayo mag-start na mag-import internationally. Kasi po, kailangan nyo po muna mag-trial and error before nyo po gawin yung pag-import. Ayoko din po kasi ma-compromise yung puhunan nyo and maging dead investment niya. Kasi hindi po natin alam if yung product nyo is talagang mabenta sa Amazon or fast moving po siya. So much better po na paunti-unti muna yung pagbili natin ng mga supplies before po tayo mag-order ng bulk. Kasi yun nga, hindi din po natin alam if fast moving yung mabibili nyo na product or ibebenta nyo na product. So much better na mag-trial and error po muna tayo bago po natin orderin yung pangmalakihan na quantity. So yun lang, happy selling mga kabayan.